MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit na mainit ang laban ngayon sa People's Choice Award ng Miss Universe 2025. Dahil dikit na dikit ang labanan sa pagitan ng dalawang Asian beauties, si Tangia Zaman Methila ng Bangladesh at ang pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo. Parehong malakas ang kanilang fanbase at tila walang gustong magpatalo sa botohan. Ayon sa pinakahuling update, nangunguna si Bangladesh sa may 380,000 votes, habang si Ahtisa ay malapit na malapit sa 370,000 votes. Isang manipis na agwat na nagdudulot ng matinding excitement sa mga fans. Tuloy-tuloy ang paalala ng mga Filipino supporters sa social media na bumoto at suportahan si Ahtisa dahil ang mananalo sa People's Choice Award ay automatikong papasok sa semifinal round ng Miss Universe 2025. Marami ring Asian fans ang tuwang-tuwa dahil dalawang Asian queens ang naglalaban sa kategoryang ito, patunay ng lakas at dedikasyon ng mga taga-suporta mula sa rehiyon. Samantala, parehong ipinapakita ni Ahtisa at Tangia ang magandang sportsmanship sa kabila ng matinding kompetisyon, patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga pageant followers. Sa ngayon, nasa kamay ng mga fans ang kapalaran. Bawat boto ay may ambag sa paglalakbay ng kanilang pambato. Kaya nga ayon sa mga netizens, walang tulugan muna. Ipaglaban natin si Ahtisa hanggang dulo. Sino kaya sa kanila ang tatanghaling People's Choice winner at makakakuha ng puwesto sa semifinals? Malalaman natin sa nalalapit na Coronation Night sa Thailand.